Ang ating buhay maikli, aking hirang, kung kaya kailangan ang pagsuyong.
Isa sa maraming pelikulang pinagbidahan nina Fernando Poe Jr. at Susan Roces, ay Ang Langit at Lupa, na ginawa at idinirek mismo ni FPJ, gamit ang alias na Delanor, ang mga titik ng kanyang unang pangalan, Ronald. Nahango sa kanyang tunay na pangalang, Ronald Alan Kelly Poe. Kinakatawan ni Susan Roces ang langit sa pelikula, na gumaganap bilang isang madre. Si FPJ ay lupa, isang mabuting tao, bagamat hindi maintindihan at maling husgahan. At syempre bago na uso ang YouTube, at bagong-bago pa lang, ang aking channel kaya siguraduhin mo nang nakasubscribe ka, at pakipindot na rin ang subscribe button, para lagi kang updated sa mga susunod nating video. Ang Langit at Lupa ng FPJ Productions ay isang kwento ng pag-ibig na iniligtas mula sa kaguluhan ng digmaan. Ito ay sa pagitan ng dalawang individual na nagkikita, sa mga panahong ang isa ay malapit ng ikasal sa isang bakasyon. Si Ronnie Poe ay gumaganap bilang isang manero sa isa sa mga kampo ng pagmimina ng Baguio, si Susan Roces ay isang postulant. Sa isang aksidente sa pagmimina, sumugod ang mga madre mula sa isang malapit na kumbento upang iligtas ang mga nasawi. Nakilala ni Raul na ginampanan ni Fernando Poe Jr., at Veronica na ginampanan naman ni Susan Roces, at mula sa sandaling iyon, alam na ng bawat isa ang matinding atraksyon sa pagitan nila.
Maraming salamat sa kape.
Walang anuman.
Ikaw man ay pagod na pagod na rin. Ako naman magtatanong sa'yo. Bakit hindi ka magpahinga?
Ngunit sila ay maingat at maingat na huwag aliwin ang damdamin dahil alam nila ang agwat sa pagitan nila. Sumiklab ang digmaan at si Raul, kasama ang kanyang mga kapwa manero, ay naging mga sundalo, at nang maglaon ay mga gerilya. Nagkampo sila malapit sa dati nilang minahan. Sa isang pagkakataon, kapag hinabol sila ng mga Hapon, walang ibang paraan si Raul at ang kanyang mga kasamahan kundi ang sumilong sa kalapit na kumbento. Nagkita muli sina Veronica at Raul.
Raul?
Hindi kita nakilala.
Dahil ba sa aking kasuotan?
Oo, dahil...
Noong una mo ako makilala, ako ay isang postulanta pa lamang.
Ang kasuotan ng isang postulanta ay naiba sa isang nobisyada.
Ngunit malapit na siyang italaga kay Kristo. Nang umalis si Raul at ang kanyang grupo, naramdaman at napagtanto ni Veronica na mas magiging masaya siya kasama si Raul. Kinausap niya ang Mother Superior.
Tulungan po ninyo ako upang magkaroon ng liwanag. Kung ako po'y nawawalan ng pag-asa, buhayin po ninyo ang aking kalooban.
Pagkatapos ng digmaan, muling bumalik si Raul sa kumbento, at nalaman lamang na karamihan sa mga madre, na nagdetalye ng panahong iyon ay namatay ng bombahin ng mga Hapones ang lugar.
Hindi kaya maaaring siya'y
Nakaligtas? Hindi ko kayo masasagot ng tiyakan. Sapagkat hindi maliwanag ang mga nangyari dito noong panahon ng
Alam mo ba na ang pambansang alagad ng sining, ang yumaong si Fernando Amorsolo, isang kilalang pintor ay gumawa ng larawan ni Susan Roces sa pelikulang ito?
Anong maipaglilingkod ko sa inyo?
Raul Moreno ho, Senyor Amorsolo. Eh, gusto ko sana magpagawa ng isang pintura.
Anong klaseng pintura? Paisahe? Komposisyon?
Larawan ho ng isang babae.
Napakahalaga ng pagpipinta upang ganap na maipakita ang dramatikong implikasyon ng isang pagkakasunod-sunod sa pelikula. Ang kwento ay nanawagan para sa kilalang pintor na hiniling ni FPJ, sa papel ni Raul na gumawa ng isang larawan ng isang babae na kilala niya sa nakaraan, ngunit mula lamang sa kanyang paglalarawan sa kanyang isip, o ng kanyang alaala. Ang babae ay si Susan Roces na gumanap sa papel ni Veronica sa pelikula.
Ang lalaki na natutuhan kong mahalin ng labis ay una kong nakilala bago magkadigma.
Magpakailanman.
Isang stuntman mula sa Maynila, at isang kolehiyalo mula sa Bacolod. Kapwa nag-cruise ang landas nila sa pinilakang tabing. Isang tambalang humantong sa dambana makalipas ang ilang taon, pagmamahal sa trabaho at dedikasyon sa kanilang sining ang naging puhunan nila upang sila ay hangaan at tangkilikin ng maraming Pilipino, at sila ay hirangin bilang King and Queen ng Philippine movies. Nilikha nila ang mga obrang nagbigay sa atin ng inspirasyon at gintong aral. Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video. At huwag kalilimutang mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Thank you for watching.